So, ito na nga mga HubbyBees.
Welcome to the Beehive!
The Beehive! Where you can be open
Be authentic
and be random.
and be with the HubbyBees!
HubbyBees! Oh my gosh! Meron tayong show.
Meron na tayong show!
And this is our first episode ng The Beehive.
<laughs> Lagi kayong, salamat sa mga lagi namang nanonood, tumatangkilik sa aming mga vlogs. Pero eto na talaga, gumawa tayo ng show na hindi natin alam kung hanggang kailan, baka bukas wala na. <laughs> <laughs> Pero meron kaming show because meron din kasi akong bagong release.
<laughs> Huwag naman sana. <laughs>
An 8-track album or isang full album na merong 8 songs in it in collaboration with my friends, na mga singers and artists. Bakit nga ba ako nag-release ng album? Wala lang, trip ko lang po. <laughs> Pero ang tawag sa album na to ay A Little Box of Chocolate po. Bakit ganun ang tawag? Because di ba, merong quotation, I think it's from the movie na Forrest Gump, na life is a box of chocolate.
Yeah. You'll never know what you're gonna get.
Yes. Ibig sabihin po nun, ang daming surprises sa buhay, ang daming mga palatuntunan, ang lalim, palatuntunan, tama ba?
Tutunan?
<laughs> Lessons in life.
<laughs> Ano yun?
And I think I've had many, many lessons, especially in my journey with Hubby Rye, of life itself. Ang dami kong mga natutunan. And dito sa album na to, I'm gonna share all those lessons. And I hope you will join us in this journey and also learn from these episodes. So,
And bakit nga ba ako nandito? Siyempre kasi ako stage hubby, di ba?
of course. <laughs>
At memorize ko lahat ng mga tracks. Char.
And of course, actually, if not all, most of the tracks are really inspired sa journey naming dalawa ni Hubby Rye.
<laughs> Yes.
For example, the very first song, ang pinakaunang song sa album is called We Are Paradise.
Wow, English!
And yes, <laughs> and that song is in collaboration with our very good friend, Kayla Meline.
<laughs> Kayla Melin!
Yay! <laughs> Hi!
Welcome to the show!
I'm with Bella.
Hello, hello, hello!
Ang bango naman. Ang
Hi!
Diba?
fresh.
Have a seat.
Wait lang.
Andito sa ating Lucia.
Ayaw niya bumaba sa akin.
Ang fresh.
Hi, guys!
Oo. <laughs> Ito si Miss Kayla Melin.
Okay, ayan.
Napakagaling at napakagandang singer-artist. Sobrang galing ng batang to.
Actually,
Saktong-sakto sa title ng ating first track na We Are Paradise, ang aming mga outfits because it is very paradisical.
Diba? Parang <laughs> nasa paradise.
Paradisical!
Parang nasa paraiso tayo, di ba?
<laughs> Yes, oo. Tapos sila yung animals sa paradise. <laughs> Yes!
<laughs>
Thank you for doing the song with me.
yes. Thank you.
Yeah, sobrang ganda ng song, as in, my gosh. Pag naririnig ko yung kanta, parang, hindi, parang nakikinig ako ng international song.
Napapasayaw? Yeah.
Ah,
Actually, yung tunog niya, international din talaga, di ba?
Ganun na dating. Tunog ni Kayla, my God. Pag napakinggan niyo yung boses ko,
Ano ba talaga yun? Kayla? Kayla?
Kayla.
Kayla.
Oo. Ayaw mo ng kula? <laughs>
<laughs> Kayla, sobrang ganda. So parang international.
Ayun.
You.
Thank you and congratulations to us.
Yes, congratulations.
Yes, congrats to us. Ngayon pa lang po.
Kung hindi nyo pa napapakinggan, pakinggan nyo po, di ba?
Yes.
Pakinggan nyo po ngayon because bukas wala na. Char! May expiration pala!
<laughs>
<laughs> Na,
Pero gusto ko itanong, tungkol saan nga ba ang We Are Paradise?
mauubusan tayo ng oras kung i-discuss natin ang lahat ng lyrics.
I-summarize mo daw.
Pero isa-summarize ko based on a line in that song. One line in that song says, ay, wait lang, si Lucia ay
Naiinis
Gusto rin
gustong,
siya!
sumali.
yeah, she has superstar qualities na gusto niyang kasali sa show.
<laughs> Okay. Ay,
Ah.
Ayan, sabihin mo, "Hello mga hubbybees, welcome to the Beehive. I am the mother bee, Queen Bee."
Di, Lucia.
Ayan. The one of the lines in the song that I really like and that stands out is the line that says, "We got no masters, we are the paradise we choose. We got no masters and we are the paradise we choose." Diba?
yes.
Yes.
Tama, oh. We got no masters, we are the paradise we choose. Kung sa Tagalog pa, para bang walang magdidikta, walang makakapigil sa iyo na lumikha ng sarili mong paraiso.
Paraiso. Ang ganda.
Diba? Ikaw ba, Kayla, anong favorite lines mo dun sa kanta?
Actually, yun din.
O, copy-paste.
Yun din.
Yun din. <laughs>
<laughs> At dahil doon, thank you.
<laughs> Sabi ko.
That ends our show.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Tapos din.
So, bakit din yun ang ano, nakaka-relate ka ba dun sa song or ano ba, nung nabasa mo yung lyrics niya?
Ah,
Ganito kasi yan. A lot of people will tell you na hindi mo ma-achieve ang certain bagay or hindi bagay yan sa'yo or wag mo nang gawin yan kasi hindi posible yan para sa'yo. Like for example, sa'yo, I remember you told me a story nung kabataan mo, sinabihan ka na hindi ka aasenso kasi bakla ka. 'Di ba? Pero you proved them wrong. Bakit? Hindi ka nagpapigil. Yung mga words na yon did not stop you. Instead, you worked hard and built your own paradise.
Ay, gusto ko yun.
Oh, 'di ba? Yung successes mo sa buhay, yun yung paraiso mo.
Ganda.
Sa akin din naman, sa akin what that means is nung sinabihan ako dati na parang tatanda ka mag-isa kasi bakla ka, 'di ba? But then that did not stop me in looking for love and I found love right here. Diba? Oh, kinilig yan.
La, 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 la.
<laughs> Pero I found love and we built our own paradise. Kahit sinabi na ng lahat ng nasa paligid namin, kahit sabihin ng mundo na hindi ka dapat maging masaya kasi mali yung ginagawa mo. Well, here we are, we're happy, we're peaceful, and we're successful, and we're complete. So, walang makakapigil if you really put your heart into it, if you pursue your dreams of being happy, di ba? Ganun.
Ay, ikaw, Kayla, ano sa'yo? Paano ka nakarelate sa kanta?
Wait lang.
<laughs>
<laughs> Hindi. Nung una kong narinig po kasi yung song, actually lahat naman, walang tapon dun sa lyrics. Pero yun yung pinaka tumatak sa akin, copy-paste. Hindi. <laughs> Kasi, yun nga, maraming tao na magsasabi sa'yo na hindi mo kaya yan, hindi ka para dyan, hindi ka pwede dyan, dun ka lang, hanggang dito ka lang. Parang yung line na yun, we've got no masters and we are the paradise we choose. You are your own person.
Yes.
You'll choose your own happiness.
Ganda, kasi yun yung parang definition niya, di ba? Parang you choose your happiness, doon mo, bakit?
Hindi,
Kasi sa paraiso mo mararamdaman yung totoong happiness na.
Yung happiness na yun.
I don't know about you. Ganito ka din ba katulad sa akin? Pag may nagsasabi kasi sa akin na hindi ko kaya, mas the more ako na-challenge.
At times, minsan, nakaka-challenge siya.
Minsan na-challenge, minsan nadi-discourage.
Minsan, nadadown. Yes, oo.
Ganito talaga.
Oo, may parang conforme sa nagsasabi. Feeling ko ganon. Parang, pag feeling ko, itong tao na to is credible, nasabihan ako na hindi ka pwede dyan. Or parang,
Parang ang sama nun. Kasi pero nangyayari yan ha. A lot of people na instead, because they've succeeded or magaling na sila, tapos parang i-discourage ka nila.
oo. Parang feeling ko, oo, parang feeling ko, galing po sa kanya, parang, talaga ba na hanggang dito lang talaga ako? So, hindi papasok sa isip ko na ma-challenge kasi, kumbaga yung taong nagsabi sa akin na yun is tinitingala ko na eh. So, kung sa kanya mismo nang galing, hanggang dito lang ako. Parang,
Katulad ng, for example, a teacher na sasabihan ng bata or ang student niya na bobo siya.
yeah.
Ikaw as a student, feeling mo totoo, totoo siguro kasi tinitingala mo yon. Ganun. So, para sa iyo, minsan nadi-discourage ka.
Minsan, yes.
Oo.
Pero yung We Are Paradise din kasi pag pinakinggan mo yung buong lyrics, it also talks about relationship eh.
Mm-hmm.
Diba? So, I think you can interpret that as finding happiness with your loved ones na no matter obstacles, hindi kayo magtatagal, magiging masaya.
Na sinabi nilang hindi kayo magiging masaya, hindi kayo magtatagal, pero instead na maniwala ka doon, you took it as a challenge, tapos sabihin mo, hindi, magtatagal kami and magiging masaya kami.
Challenge. And people can relate this, especially sa mga mag-couple na sinasabi nila, "Uy, ang pangit niya, ba't nagustuhan mo?" Di ba may mga gano'n na, hindi kayo bagay kasi ang ganda niya. Tapos, alam mo yon, then these people are, parang they don't even understand yung journey na pagsasamahan ng dalawa, kung paano nila natagpuan yung happiness sa isa't isa. So they created their own paradise, di ba?
Mm.
Ganun ko siya kasi na-interpret nung binasa ko yung lyrics eh.
Yeah, I agree.
Di ba? It's more of like, when both of us are together, parang we're very happy. It doesn't matter kung ano sabihin nila. Basta masaya tayo sa paraiso na meron tayo.
The fact is, people will always have an opinion about your life, on what you should do, what you shouldn't do. But the thing is, kaya nga sabi ng lyrics, we've got no masters. Ibig sabihin, wala ni isa sa kanila ang dapat magdikta kung paano tumakbo ng buhay mo. Ikaw lang.
Yeah, ikaw lang.
You get to make your decision how to live your life on what makes you happy.
Ganon.
Ganon.
<laughs>
Meron ka bang experience ganon?
Na, ano
Experience na dinidilaan ni Lucia. <laughs> Meron ka bang experience na ganon na sinabihan ka na hindi ka sasucceed or hindi ka mag-a-asenso in a certain...
yung binigay niyo po example kanina, from a teacher din.
Talaga?
Before pa naman siya, mga siguro mga elementary pa naman yun, high school.
Talaga? Teacher nag-discourage sa'yo?
Kaya parang nagdamdam ako nung syempre bata eh. So,
Anong teacher to? Math?
hindi.
Feeling ko, music and arts siya.
Oo, mga, ano
Talaga?
Mape.
siya, mga ganon, MAPEH teacher.
<laughs> Oh.
Tapos, anong sabi sa'yo?
Na parang hindi ako bagay mag-contest or something.
Oh.
Kaya nabanggit ko po sa inyo na nung nag-college ako, nag-stop akong mag-sing. Hindi naman din dahil doon, pero nag-focus ako sa studies ko. Pero after noon, after ng college, ayan, ang first ever competition na nasalihan ko is WCOPA. And then, yun, parang nung tumanda ako, na-realize ko na dapat ko siyang gawing encouragement sa akin na papatunayan ko na mali yung sinabi niya. So,
Pero you know what? We have to be careful about what we say to children. Kasi, feeling natin minsan, wala lang, passing lang, di ba? Pero, ang bata kasi, ang bata is parang sponge.
Pero may tatak, tumatatak pala.
Kung anong mga sinasabi mo, na-absorb niya, tumatatak.
Dinadamdam. Absorb.
Parang nung sinabi sa iyo na hindi ka bagay mag-contest, kahit nakalimutan na yun, pero parang siyang nag-embed siya sa loob mo, na parang siyang nagka-root, para siyang ganun, may root siya sa iyo na naniwala ka all this time, all those years, kaya ka hindi sumasali ng contest kasi naniwala ka, hindi naman para sa akin.
Oo.
Pero all this time, hindi naman totoo yun. Yun lang opinion ng teacher mo na yun. Di ba?
Pero yun nga, dahil bata, so akala mo, siya na talaga yung tama dahil teacher mo siya.
Tama. Parang yun ang naging effect sa'yo nung sinabi na yun. And I'm happy na parang pinagpatuloy mo pa rin yung passion mo kung anong gusto mong gawin, diba? You find your own paradise.
Yes.
Nung sinabihan ka na hindi ka asenso kasi bakla ka, anong pakiramdam mo? At ano ang nag-motivate sa'yo na patunayang mali siya?
Well, I just parang pinagbutihan ko lang yung pag-aaral ko because I wanna show these people na kahit bakla ako, I can be successful. And yun naging motivation ko. In fact, tinake ko siya as like a challenge. Hindi ako nag-give in doon sa sinasabi ng mga tao sa akin. Ang ginawa ko, na-challenge ako sa mga sinabi yun, kaya nag-aral ako mabuti, nakipagsapalaran ako sa Manila coming from the province, and nung pumasok ako sa mga kumpanya, Ginawa ko lahat ng best ko. And good thing that napapunta ako sa mga company that really champions inclusion and diversity. So yung pagiging bakla ko did not really hinder
Hindi naman talaga dapat.
yung aking career progression.
Hindi.
In fact, if I'm being honest, mas nakatulong pa nga siya sa progression ko because of the inclusion and diversity na meron kami sa mga companies na sinamahan ko.
Paano?
Pero of course, it was an easy journey, no? Nung bago ako sa Manila, year 2002, ano pa yon? Talagang medyo may mga companies pa rin na yung una kong pinasukan na medyo, paano ba yon?
Nang mamata.
Hindi naman namamanta, but more of like may discrimination somehow.
Hindi. Kasi naalala niyo yung dati, lalo na nung 90s, no?
My God.
Pag sinabi mong bakla ka, parang either matatanggal ka sa kumpanya or hindi ka mapopromote. Kasi para sa kanila, hindi ka capable. 'Di ba? Parang kung bakla ka, either immoral ka or hindi ka magaling kasi pang-parlor ka lang. Nothing wrong with those people who work in parlors, no? Pero parang sinasabi nila, pag bakla ka, hindi ka malakas, hindi ka matapang, hindi ka magaling, 'di ba?
Hindi ka magaling, hindi ka matalino.
Puro ka lang comedy, puro ka lang patawa, puro ka lang...
Ang alam, puro landi ka lang, comedy, patawa, hindi ka seryoso, ganun.
O ganun ang tingin nila sa bakla.
Actually, nung nag-start,
Naalala ko nga dati, naalala mo nung sumama tayo ng W ko, merong gusto magpa-makeup sa atin.
hindi mo
Hindi ko na
Talaga
tandaan.
sasabihin.
ba? Meron yan.
Oo! Sa batch ko, nung nag-compete ako sa US, tapos tayo, kasama, kasi sinama ko siya nung nag-compete ako sa US, merong isang another contestant, ninilapitan kami, nagpatulong siya mag-makeup.
Hindi mo tandaan.
Hindi ko marunong mag-makeup ng babae, pero inassume niya. Hindi na, ang point ko lang kasi, maraming tao na ganun ang feeling nila. Pag bakla ka, ganun lang ang
Stereotyping.
Stereotyping.
alam mo. Which is, kaya marami din dati na natatagal. In fact, meron ganitong perspective dati sa kumpanya. Iwan mo yung pagkabakla mo sa bahay. Pagdating sa kumpanya, nasa office ka, dapat hindi nila alam na bakla ka, dapat formal ka.
Ganun ako nung una. Nung bago ako, parang hindi ako nag-out kasi alam ko during those times na talagang rampant yung discrimination na ang alam ko is makaka-apekto sa akin pag nalaman na ng bakla ako.
Dapat formal ka, dapat ganito ka kumilos. Discrimination.
Pero, mga first few months lang yun, nung nakita ko na syempre hindi mo mapipigilan, di ba? You have to be authentic somehow. At saka kahit naman gusto mo maging authentic, lumalabas siya naturally, no, kung sino ka talaga.
Mm-hmm.
And na-realize ko naman na accepted ako ng mga office mates ko. In fact, mas tiningnan ng kumpanya yung value na nabibigay ko sa kumpanya versus my character or my personality. Kaya at the age of 23, na-promote agad akong manager.
Mm-hmm. Kasi wala naman talagang kinalaman sa kakayahan mo bilang individual ang iyong pagiging bakla o pagiging lalaki, pagiging babae.
Bakla, exactly.
Walang kinalaman yun. Whether you are gay, a girl, a guy, it doesn't matter. If maayos ka sa trabaho mo, responsable ka, maayos ka din, mabait ka, mabuti ka sa kapwa mo, and then, what's the problem, di ba? So, no one should ever tell you what you can or cannot do because only you can stop yourself from building your own paradise.
Yes!
Fact!
Gustong gusto ko talaga yan.
Quotable quotes!
And I'm happy na talagang pinili ko yung paraiso na gusto ko at hindi ako nakinig sa mga dinidikta ng mga tao sa akin. So, yon.
Ang dami nating kwento. Ang sarap kausap ni Kayla. <laughs>
<laughs> Diba?
Very, na-starstruck kasi ako, katabi ko kasi ang hubbybees.
<laughs> Diba? Pero napaka galing. Ang ganda ng interpretation ni Kayla at saka ni David dun sa kanta.
Ang ganda ng boses ng babaeng to.
Thank you po.
Lalo na si Kayla, my God, every time nagde-drive ako, pinapakinggan ko yung kanta. Lagi ko pinapaplay kay David. Pakiparinig ako ng Paradise, ng We Are Paradise, We Are Paradise.
No, We Are Paradise.
Kasi pag pinapakinggan niyo siya, at pag napakinggan niyo mga hubbybees, talagang para siyang tunog international for me.
Grabe naman.
Lalo na yung boses ng babaeng to.
Oo.
Parang international sound talaga.
In all the coming episodes here at the Beehive, we will talk about the different songs sa album na A Little Box of Chocolate by David Mercado. But for this episode, dahil sabi ni Hubby Rye, favorite niyang pakinggan, it's your time to hear the song yourself. Ladies and gentlemen, please welcome We Are Paradise by David Mercado featuring Kayla Meline!
Kayla Malin!
You were my first light, got me hypnotized. The dawn is breaking, you're my early morning sweetest sight.
My favorite perfume, your scent gets me in the mood. Under the covers, you're a party rocking out my room.
Under the covers, you're a party rocking out my room. You see all of me.
And I see all of you.
That's all the beauty and the doozy, mad and ugly too. We'll stick together, babe. Tomorrow's got no clue. There ain't no masters and we are the paradise we choose. Oh yeah, yeah. We are the paradise, we are the paradise. We are the paradise, we are the paradise. We are the paradise, we are the paradise. We are the paradise, we are the paradise.
I know this feels right. Tonight we're taking flight, and I don't mind you say the words, we're staying up all night.
I took the first bite, free falling from the sky. It's like I'm never touching ground, I'm feeling so high. You see all of me,
And I see all of you.
That's all the beauty and the doozy, mad and ugly too. We'll stick together, babe. Tomorrow's got no clue. There ain't no masters and we are the Paradise we choose. Oh yeah, yeah. We are the paradise, we are the paradise. We are the paradise, we are the paradise. We are the paradise, we are the paradise. You see all of me, and I see all of you.
You see all of me, and I see all of you.
You see all of me, and I see all of you.
You see all of me, and I see all of you.
You see all of me, and I see all of you. That's all the beauty and the doozy, mad and ugly too. We'll stick together, babe. Tomorrow's got no clue.
We got no masters and we are the paradise we choose.
You see all of me, and I see all of you. That's all the beauty and the doozy, mad and ugly too. We'll stick together, babe. Tomorrow's got no clue. We got no masters and we are the paradise we choose. Oh yeah, oh yeah, we are the paradise. We are the paradise, we are the paradise.